Mga kabartudes, dito po tayo sa malapit sa dagat. Naabutan tayo ng hugada. Ayan, oh. Malakas ang alon at malakas ang hangin. Ngayon ay signal number 5. Kaya, ayan, oh. Ayan po, malakas ang hangin. Naabutan pa tayo ng ulan. Grabe, oh.
Umnas naman. Ang kapataob, ti ngagaw pa ano eh. Magarapit mo lang.
Grabe ang ano.
Kita mo, bigla tao nga ano, mo.
Naabutan pa tayo ng ulan.
Buyan kang tataw na ano.
Bungko. Ayan, mga kabartodes, ingat-ingat po tayong lahat kasi signal number 5 ngayon. Ngayon maglandfall yung bagyo, kaya mag-iingat po tayong lahat. Kaya dalawa kami ni Spark. Dito po kami ngayon. Kaya nag-aabang para tumila yung ulan, pero walang tsansa na o titigil ito. Kasi napakalakas yung ulan at hangin, oh. Napakalakas yung hangin. Paano ito tayo mauwi? Kanina maganda pa yung sinag ng araw. Yung bagyo. Ayan. Malakas yung hangin. Ayan. Kaya dito muna tayo pa-standby sa kuweba.
Diyan na lang nakatumpo.
Shout, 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 shout out muna tayo. <laughs> Abaw, grabe ang hangin. Ay, aba. Nani. Grabe ang ano dito, ang sitwasyon. <clears throat> Mag-ingat po tayo. Especially sa mga bulubunduking lugar, mag-ingat po at malapit sa ilog kasi aapaw ito sa ilog yung tubig. At Panalangin na lang natin yung mga lugar, mga mababang lugar, malapit sa dagat, malapit sa ilog, at sa mga mababangin na lugar. Mag-iingat po sa landslide. Yan. <clears throat> Mabuti po yung ulan lang pero walang kidlat. Yan, pwede tayo makapag-video. Grabe dito yung hangin. Anong oras na? Alas 4. Di pa tayo makaalis dito kasi malakas yung hangin, malakas ang ulan. <clears throat> Kaya mga kabertudes, hanggang dito lang muna yung video natin. Pababa po tayo dito at magtago sa loob ng kuweba. Bababa po tayo. Lihog gamay, Meg.
Okay. Yan. Dahan-dahan lang kay madulas. Ayan. Are pa.
Ayan, dito tayo. Pasukin natin yung kuweba. Dito tayo dumaan para lakod. Ayan, mga kabertudes, dito tayo dadaan. Magtago muna tayo sa lungga natin dito. Maganda dito kasi di ka makaramdam ng hangin at lamig.
Oops.
Yes. Oo. Oo. Hindi ka makaramdam ng hangin dito. Lagaw lang kami diya. Kami tambay. Ha? Ayan, mga kabertudes, hanggang dito lang muna.
Ayan o. May bato dito na mag-isa sa loob ng kuweba. Ito yung matindi. Kung bakit nagkaroon ng bato rito sa gitna pa ng kuweba na ito.
Ano, gold bars?
Ha? <laughs> Ayos. Ayan, kwadrado.
Perfect. Bukong ko na. Bro, may kamal mo.
Ayan, dito lang muna, mga kabartudes. Bye-bye.